<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Alam niyo po, yung mga nakarang araw, bago nangyari itong mga lindol, bagyo, itong mga kalamidad, ang ating bansa po ay kinakalamidad talaga. Kasi taon-taon po talagang nagkakaroon ng iba't ibang kalamidad sa ating bansa, sa Pilipinas. Pero bago dumating itong mga lindol, bagyo, ay, kinalami, ay nakalamidad na naman ang ating bansa sa pamamagitan ng flood control project. Itong mga involved na politikos, ang sabi nila, wala naman kaming ninakaw. Yung isa nga eh, si Joel Villanueva, no sabi ng tatay niya, si Brother Eddie, nagnakaw ba si Joel? Wala naman po nagsabing nagnakaw sila. Yun lang taong bayan na sumisigaw sa rally na nagnakaw sila. Kaya sinasabi nila, maging yung taga San Juan, wala daw siyang binulsa. Ibig sabihin, hindi raw siya magnanakaw. So, alam niyo po ang nangyari, hindi po yung mga district engineer ng Bulacan at saka yung undersecretary dati, hindi naman nila sinabi nagnakaw kayo eh. Walang sinabing nagnakaw kayo. Sa panonood ko po ng balita, ano sa araw-araw, laman na po ako ng harapan ng T V, nanonood ako ng iba't ibang news, iba't ibang vloggers. Wala naman nagsabing magnanakaw kayo o nagnakaw kayo. Ang sinasabi lang nila, ano po, yung district engineer ng Bulacan at saka yung undersecretary na pinatawag, wala naman sinabing nagnakaw kayo. Pero yung mga project na sinasabi nila, yan, yan ang pinag-uusapan nila. Yung inyong pakinabang. Proponent ang tawag sa inyo.
Oh. Nagpaulan ng Diyos ng tatlong sunod-sunod na bagyo, na-discover ang mga proyekto ng mga kontraktor na kayo po ang proponent. Anong nangyari? Ayan, tinignan nila ngayon substandard ang mga gamit at hindi po natapos. Ang sabi nga, eh, tapos na ng pinuntahan, guni-guni. Oh, guni-guni. Ghost project. Binayaran. Binayaran ng taxpayer ng taong bayan. Pero anong nangyari? Yan, wala pong nakita. Invisible po yata yung pinagawa ninyong project eh. Kaya di nakita. Baka kayo lang ang nakakakita. Yung taong bayan, walang nakikita. Ah, di po ba? Walang sinabing nagnakaw kayo. Wala. Wala akong narinig sa kanila. Pero yung mga nagrarally, oh, yan ang gumawa ng mga jingle na ano, magnanakaw kayo. Sila sisihin ninyo yung mga nagrarally na magnanakaw kayo. Ngayon, kayong mga na-involved sa flood control, sino, si Villanueva, si Jinggoy, sino pa ba? Sa mga politiko. At si Escudero, yung sa yung campaign fund naman ng thirty million. Alam nyo, kayo mga kongresista, senador, o yung iba mga bahala na kayo, mga appointees, yung iba, asawa pa ng C O A. Eh. Asawa ng C O A, kontraktor. O ngayon, meron silang ah, pamilyang Revilla. Silang lahat. Meron silang proyekto sa Cavite. At ang kontraktor, yung kapatid nilang babae. Ayon sa balita na napanonood ko po sa T V. Paano ngayon yan? Ngayon, siyempre bilang politiko, ang gagawin mo, deny to death ka. Kasi sino ba naman politiko nga aamin na, opo, tumanggap ako ng twenty-five percent, tumanggap ako ng thirty percent. Wala. Walang politikong magsasabing gano'n. O, di po ba? Kaya ngayon, Ang nagpapatunay pa dyan, yung mga kontraktor. Anong sabi ng kontraktor? Kasi po, pag hindi kami naglagay, hindi po mapupunta sa amin ng proyekto. Kaya ang ginagawa ng kontraktor, o, nakikita sa T V, sa balita, ha? Wala pa, naghahatag na sila. O naglalagay na sila para sa kanila mahaward yung kontrata. Yung mga kontraktor. O pinakita nila yung pera, dala-dala ng mga kontraktor. Kaya nangyayari ngayon sa bansa natin, yan ay dinidilubyo ng matinding bagyo at matinding lindol ang Pilipinas. Dahil po sa politika. Kanina nanonood ako, napakinggan ko si, si Dean. Si, <laughs> ano ba pangalan no? <laughs> Tapos yung interview kay, kay dating governor ng da Cebu, si Gwen. Yan, ng Channel five. Alam niyo po anong nangyari? Yan palang Cebu, bukod sa Davao, Cebu pala ay ano, Duterte yung Cebu. Ah, nasaan yung mga pinanalo niyong mga senador ngayon? Mga taga Cebu na tinangkilik ninyo, pinanalo ninyo sila. Nasaan sila ngayon? Yan, nasaan sila? Pumasyal na ba dyan? Ah, nagayuda na ba dyan? Yan, naalala niyo ang ano, ang Cebu? Nilindol. Pagkatapos ito, binagyo. Ano kaya yan? Coincidence lang kaya yan? Na yung kanilang patron sa politika ay si Digong Duterte. Eh, pinanalo nila yung kanilang mga kandidato ni Digong eh. Diyan sa Cebu. Kaya sabi nila, Duterte country ang Cebu. Bukod sa Davao. O ngayon, nasahan, nasahan ang inyong mga kandidato na pinanalo nitong nakaraang eleksyon ng mga senador? <laughs> Opo, ah, nagtatanong lang, nasaan na sila?
Alam niyo sa nangyari ng maraming kalamidad. Kung totoo man yung twenty-five percent to thirty percent na pupunta sa mga proponent, malaking bagay na yan, may tulong nila sa Cebu. Total sila naman ang sumuporta eh. Eh di ka, kumuha man lang kayo ng konti-konti, mag-usap-usap kayo. Itulong nyo sa mga taga Cebu. Yan. <laughs> Alam nyo, wala naman talaga naka, nakakahalam sa pinagagawa ng tao. Wala. Ang problema kasi meron tayong batas na hindi pwede pabuksan ng bangko. Unless yung tao na involved, papayag siya buksan ang kanyang bank account. Eh sinasabi nila, pipirma daw sila para mabuksan ang bangko. Eh wala naman silang pinipirmahan. Dapat sana sinabi nila, nila Jinggoy, nila Joel, pipirma ko. Pakita sa tao ba, pumipirma na sila ng waiver para buksan ang kanilang bank account. Hindi, pipirma ko. Wala naman silang pinipirmahan eh. Ang talagang tapat ka, pumirma ka para ma mahusisa na mas maaga ng A M L C. Uh, <laughs> kaya yan, dinadagundong sa problema ang Pilipinas. Alam niyo po, kawawa ang bansang Pilipinas. Bakit ko nasabing kawawa? Kawawa yung taong bayan. Kita nyo? Lindol, bagyo. Sunod-sunod po yung kalamidad eh. Ito, meron na naman papasok. Oh. Bukas daw po, o mamayang gabi. Then bukas. Ano pa? Yuan. Super bagyo, sabi ng balita. Alam niyo po, magdasal lang po tayo na hingin natin sa Diyos na magkaroon ng hustisya ang mga ang taong bayan laban sa mga korap na government official or appointed official ng gobyerno. Sana, ito, pinag-uusapan. Nagpunta doon si Mayor Magalong at saka yung I C I, yung retirado bus, kung na ba yun, na pumalit sa kanya. Tinignan yung project ni Pulong. Alam niyo magkano ba yung project ni Pulong? fifty-one billion sa panahon ng kanyang ama. Kasi si Di, Tatay Diggs ang presidente, natural anak niya. Sa kasaysayan, siya ang pinakamalaki nakuha sa panahon nila. fifty-one billion. Yan tanong, nasaan yung fifty-one billion? Ayun, binabaha ang Davao.
Bago maglindol sa Cebu, di ba? Binaha ang Davao. Tanong ng taong bayan. Pulong, nasaan na yung fifty-one billion? Ayun. Sabi ng mga alipores, yung mga D D C, ba't kayo nagpunta rito? Nung nagpunta po sila Mayor Magalong at saka si dating P N P, na ngayon ay kasama na I C S. I C S, si Asko, Asko na ba yun? Asurin. Ayun. Bakit daw nagpunta rin? Ngayon, iimbestigan na po yan. Yung party list, A C party list naman si Tinio, paiimbestigan niya po yan. Yan. Ngayon, ikaw naman Pulong Duterte, kung wala kang ginawang anomalya doon sa fifty-one billion, eh di magpakalalaki ka. Sa bagay, di ka naman talaga lalaki yata eh. Nung araw na hinamon ka ni, ni Sentry eh. Nung senador pa si Sentry, yung tatak mo lang sa likod, ayaw mo eh. Ah, di ba yun? Ano ba yung nasa likod mo? Bakit hindi mo ka kayang ipakita nung araw sa Senado? Oh, sa harapan ni Sentry. Kung wala kang ginawang ano dyan, di magpakalalaki ka. Ah, Pulong Duterte. Huwag ka. Sabi pa sa balita eh, magpunta ka rito, ina, pinapupunta mo si Congressman Tinio. Siyempre, hindi pupunta yan ah. Eh, kung katayin siya dyan, wala na. At least, yan. <laughs> Alam nyo, yan ang problema ngayon na sinasabi ko. What a coincidence po. Hindi naman sa tayo naghahano, naghahatol na lang. Lindol, bagyo sa Cebu. Yan ang pangalawang Dutertes na baluarte. Eh ngayon, ah, mukhang bumabaliktad na po yata si Gwen. Ewan natin. In-interview siya ni Channel five eh. <laughs> Opo. Alam niyo po sa Biblia, meron nakasulat ng ganito. Hebreo four thirteen. Walang makapagtatago sa Diyos. Maliwanag, walang makapagtatago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin at sa kanya tayo magsusulit.
Lahat ng ginawa ng tao, hindi lang politiko, lahat ng tao. Pero sa ngayon, nakasentro ang ating paksa sa mga taong politikos at mga appointed ng gobyerno. Yan. Sinasabi nila, wala naman kaming ninakaw. Wala namang talaga sinabi yung district engineer at saka yung dating uh, assistant secretary ng Public Works and Highway na nagnakaw kayo. Wala silang sinabi. Taong bayan lang ang sumisigaw na magnanakaw kayo. Oh. Yung mga bumoto sa inyo. Yan. Ngayon, hindi naman namin alam kung totoo yung sinasabi nyo o hindi. Pero pagdating sa Diyos, meron ka bang maililihim, politikos? Sa Diyos? Wala. Sa Bible nga, sabi ni Jesus eh, maging ang bilang ng iyong buhok ay alam ng Diyos. Maging ang bilang ng buhok natin, alam ng Diyos. Sino ba nakabilang ng buhok? Meron ba kayong alam? Wala. Kaya lahat ay hayag sa Diyos. Anong sabi? Walang makapagtatago sa Diyos. Alam nyo, kahit anong gawin nyo pong deny, ayan ang investigasyon, sinampa na kayo ng kaso sa ombudsman. At ang ombudsman naman ay ibibigay sa Sandiganbayan upang doon kayo litisin kung sadyang meron kayong pagkakasala o wala. Pero hindi pa nangyayari ang paglilitis sa inyo o ang pagdidemanda sa inyo ng gobyerno, lagi nyo sinasabi, wala naman kaming ninakaw. Sa mismong bibig nyo yan, wala kayong ninakaw. So, ma, yung meron pa nga dyan eh, uh, ano ba ang tawag nila? Saksi ko ang Diyos. Ginawa pa saksi ang Diyos ni Joel Villanueva. Oh, ginawa pa saksi ang Diyos. Eh, sino naman yung kaibigan niya? Si Alan Peter Cayetano, Ambassador of Christ. Kita niyo po yan.
Ngayon, tignan natin sa pagbukas ng Senado. Itong buwan na ito, gugulong na muli ang Blue Ribbon Committee. Ayan. Meron pang isang reliyoso dyan. <laughs> Involved na nga sa corruption yung mga kontraktor. Aba, gusto niya ba maging star witness pa sila? Yung Discaya. Sino yon? Si Marcoleta. Isang I N C member. At nagdala siya ng witness na sa na yung parang notaryo. Ah, sabi ng abogado, hindi ko notaryo yan. Hindi ko pirma yan. Naloko na. Tignan nga natin kung sisipot si, ano ba pangalan na? Yung dating Marines. Ayan, hindi nga, ang dami nga nangyaring dramas dyan eh. Si Guseta. Dati pala siyang Philippine Marine. Yung witness niya, no, ni Marcoleta na I N C. Yan. Lahat. Akala nyo ba reliyoso kayo, ligtas na kayo sa Diyos? Hindi kayo maliligtas. Mas dapat kayong matakot. Bakit? Nilagay kayo sa posisyon ng Diyos pagkatapos ang dinadala ninyo, kinakampihan ninyo, mga magnanakaw at pumapatay ng tao. Tingnan nyo ang Cebu. Duterte's, Duterte's yan. Una yung Davao, then pangalawa yung Cebu. Anong nangyari sa Cebu? Coincidence ba? Nilindol sila. Kinalamidad sila ng bagyong. Eto nakaraan. Kawawa po, napapanood ko sa T V. Hindi ko sila inuhusgahan, hindi ko pinanguhusgahan Diyos. Yan po ang nangyayari ngayon. Kinakalamidad ng husto ang ating bansa, lalo na yung mga nasa gobyerno. Kaya nasa na yung patron ng mga Dutertes? Andun na sa dahig, nakakulong na. Anong ginawa ng mga senador? Aba, gumawa sila ng resolusyon. Gusto nila mapauwi dito at makulong sa house arrest. O, ano, kinilala ba sila ng I C C? Hindi, siyempre. Walang pwede mag-impluwensya sa I C C. <laughs> Yan. Kaya tandaan nyo po, kayong manonood ng video ito, ha, nakikinig ng video ito, matakot po kayo sa Diyos. Darating po ang panahon. Lahat po tayo, aharap tayo sa hukuman ng Diyos. Wala pong makakaligtas kahit na isa.
Ang nakakatakot dito, deny pa sila ng deny, yung pala. Paano kung sa bagay, tayo, tayo mga Pilipino, kung ano sinasabi ng korte, sinusunod natin. Ang pinakamataas na korte, yung Supreme Court. Oh. Supreme Court. Akala ni Senator Joel, ligtas na siya. Hindi pa. Ano sabi ni Associate Justice, dating Associate Justice, no one is above the law. Si Carpio. Carpio ba yun? Associate Justice dati. Tandaan niyo po yan, kaibigan. Ano? Mag-ingat po kayo sa pagpili ng inyong mga iboboto. Ayan, malapit na naman, twenty twenty. Ingat lang po tayo, kaibigan. Pumili tayong tama, gamitin natin tama ang utak na binigay ng Diyos. So, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Tandaan nyo, yung binasa ko, totoo yun. Walang maililihim po sa Diyos. God bless us all. Bye-bye.